So yo, what's up mga brad? Kung may shipment ma po kami nung nakaraang isang araw, yung para sa Surigao at Bohol. So ngayon may delivery na naman po tayo. So yan, six boxes na naman. Lahat po ay D fifteen.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is M C V Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad? Ito po pala ang mga speaker box na i-deliver namin nung last Sunday. Six boxes, lahat po ay para sa Lapu-Lapu.
M C V Cebu Box Maker.
Una po naming ibinaba ay yung apat na M C B D fifteen. Yan po ay inorder ni Mister Customer, Mister Mayan Labiste ng Lapu-Lapu City ng Cebu. Ito si Mister Customer, Mister Mayan Labiste ng Lapu-Lapu mga brad, ay lumad po yun na taga Hagdan, Oslob. Pero nandun lang po niya ipinadeliver sa Lapu-Lapu ang kaniyang apat na M C B D fifteen kasi nasa Lapu-Lapu na siya nakatira sa ngayon. At nung time na papunta pa po kami sa kanilang Mister Mayan Labiste mga brad, ay dumaan po muna kami dito sa unang bridge na nagdugtong sa Mandaue City at Lapu-Lapu City.
This is M C V Cebu Box Maker, the best.
At nung time sa aming pagbiyahe mga brad, kami po ay hindi pa namin alam kung saan po tong location sa aming mga customer. Kaya nag-live po kami nung panahon na yan nang dahil po ay nagpapatulong po kami sa mga taong taga Lapu-Lapu or taga Cordoba na nakaalam po sa mga destination nitong aming customer. At sa awa ng Diyos, may nakamonitor po sa aming live. Kaya tinuruan po nila kung saan po yung location na hinahanap namin. Ito sila si Mister James Lee Igot at ito si Mister Susimo Kantay Otom. At hanggang nakarating na po kami sa naroroonan ni Mister Mayan Labiste ng Lapu-Lapu. So at ito po ang time na i-diskarga na po namin ang kaniyang apat na M C B D fifteen. So shout out Mister Customer, Mister Mayan Labiste ng Hagdan Oslob. So ayan na po ang kaniyang apat na box D fifteen. So, so ngayon pagkatapos namin ito ay kami po ay pupunta po ng Pahak. So again, maraming salamat Mister Mayan Labiste. At pagkatapos namin dito mga brad, kami po ay dumiretso po sa Pahak, Lapu-Lapu pa rin ang lokasyon para mag-deliver po nitong dalawang M C B D fifteen para po kay order ni Mister Customer, Mister Customer na taga Pahak, Lapu-Lapu. Nung galing po kami sa kanilang Mister Mayan mga brad, paglabas po namin, kami po ay nalilito na rin kung saan po kami dumaan papunta sa Pahak, Lapu-Lapu. Kami po ay nagpapatulong na naman po sa mga viewers At nagtanong kung saan po kami dumaan papunta ng Pahak. Hanggang nakarating po kami sa parkinganan ng mga eroplano, mga brad, or likuran ng airport. Ayan, dumaan po kami dyan. Hanggang nakarating na po kami sa kanilang Mister Customer ng Pahak. At ito po ang time na dumating na po kami sa kanilang bahay na nag-order nitong dalawang M C B D fifteen, dalawang box. So ayan po si Ma'am Customer at ito po si Mister Customer. At ito po ang time na natanggap na po nila ang kanilang in-order na dalawang box M C B D fifteen.